So yung mga kabayan, nandito na yung pamingwit natin. Subukan natin kung makakuha tayo. Ayan, may huli tayo. May huli tayo mga kabayan, may huli tayo. Ah, grabe mga kabayan. Alright. Alright. <laughs> Unang hagis natin, unang hagis oh. Laki oh. Hindi lang siya gaano kalaki oh. Yan yung codfish dito. Medyo madulas-dulas lang siya, yan. Ayan, may malaki nakuha yung kasama ko. Ayan. Laki ah. Parang 3 kilo yan, brad ah. So meron pala ako ditong pamingwit. So pupunta ako ngayon doon sa may dagat mga kabayan. Bale may mga kasama na ako doon na nauna, namimingwit na sila. So ako magpapatid ako sa kasama ko. So ito yung mga kasama ko dito, dalawa sila dito. Pupunta sila ng Nook Center sa may city. Bali mamamalingki sila. So ako naman doon sa may kwan, mamingwit tayo. So samahan niyo ako mga kabayan kung makahuli tayo ng isda. So ito yung pamingwit natin oh. Ayan. Yan sa area kung saan tayo mamingwit. Pero yung mga kasama ko, nandun pa sila sa dulo. Sa dulo nitong dagat na to. So pupuntahan natin sa dulo mga kabayan, no. Ayan. So yung daanan niyan mga kabayan, mga bato lang talaga dito. Tapos yung sa taas, oh, bundok. Ano matawag yan? Bundok, bukid na bato. Nata sila pero mag-green to eh. Ay, hindi. Yun nata sila sa dulo. Ito sa Greenland pala mga kabayan, may mga blueberries dito na bubuhay sa panahon ng summer mga kabayan. Ayan. Blueberries. So maganda to gawin ding juice to mga kabayan kasi natural to siya. Tingnan nyo. Yan, kakainin natin ah. May lumilitaw pa isa. Ah, grabe laki oh. Grabe laki ng isda oh. Yan yung isda dito ng Arctic Ocean. Codfish oh. Ang laki oh. Parang <laughs> mga kuwan yan bara. 12 feet. <laughs> Ano yung kuwan isa? Patay na yan?
Patay na, hinilab ko.
Codfish din yan?
Ha?
Codfish?
Oh, codfish.
Wala talaga mga kuwan dito na kuwan oh. Salmon oh. Ha? Ha?
Walang ibang isda.
Yun lang no? Ayan oh.
Huli yung pulan, nakahuli ng ano.
Nililinis oh.
Anong tawag doon? Halibot. Isda na yun, ha?
Halibot.
Halibot.
Pwede pa halibot no?
Ito sa may pa container.
Ayan oh, mga isda mga kabayan oh. Ayan. So ngayon mga kabayan, pupisto tayo dun sa unahan. Doon may bakante doon oh. Kaya may bato. So titingnan natin kung makahuli tayo ah. So ito yung dala natin. So mga kabayan, nandito na yung pamingwit natin. Subukan natin kung makakuha tayo. Yan. Pakita ko sa inyo yung itsura ng pamain namin ah. Yan oh, yan yung itsura ng pamain dito. Yan. Yan siya.
Ay, may huli, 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 huli. <laughs> Huli agad bro. <laughs> Yun. May huli agad tayo kabayan. Grabe. First time, first time pa. Wait lang. May huli tayo agad. Ano? Ah, nakawala. Okay. Ay, may huli tayo. May huli tayo mga kabayan, may huli tayo. First time natin nakahuli. So isang laglag pa lang mga kabayan. Huli agad. Huli agad tayo, huli, huli. Ito may huli tayo. Unang-unang kuwan yun ha. Ito mga kabayan oh. Brad! <laughs> Isang hagis. Okay. Ah, grabe mga kabayan. Alright. Alright. <laughs> Unang hagis natin, unang hagis oh. Laki oh. Isda ng Greenland dito. Ayan natin oh. Buhay na buhay oh. Ayan. So hindi lang siya gaano kalaki mga kabayan. Ayan. Ayan. Hindi lang siya gaano kalaki oh. Yan yung cod fish dito. Medyo madulas-dulas lang doon siya, ayan. So sumabit siya dyan oh. Ayan. <laughs> Dami, dami talagang isda dito. Isang hagis ko lang mga kabayan, nahuli agad. Ayan, may huli yung kasama natin. Ayan. Ayan, may huli siya. Malaki, malaki. Ah, pwede na yan. Ayan oh. Ayan, huli niya mga kabayan oh. Galing no. Ayan, so yan pa yung isa, may huli din yan. Yan oh.
So marami pa dito mga kabayan. Ayan, may malaki na kuha yung kasama ko. Ayan. Laki ah. Parang 3 kilo yan, brad ah. Parang 3 kilo. <laughs> Laki, nandyan na yung mga kuha niya sa gilid oh. So ngayon mga kabayan, kami pala pauwi na ng mga kasama ko. So yung mga kasama ko nandun pa sila sa likod. So nakakuha lang ako ng isa mga kabayan kasi hindi naman ako mahilig talaga kumain itong cod fish. Kasi hindi ako kumakain ng hito. Para siyang hito kasi mga kabayan, madulas siya. Yan. Siguro masarap ito ihawin. Para siyang kuwan mga kabayan, yung karne niya ay malambot. Yung ginagawang fish fillet dito. So ipapakita ko sa inyo dito mga kabayan na yung pinamingwitan namin. Tapos yung layo sa nitira namin or sa city dito sa Greenland. So yan. So yan mga kabayan, dyan kami mga kabayan namingwit. Ayan, dito kami namingwit. Tapos yung uuwian pa namin mga kabayan, so dito ako ngayon banda sa humihinto yung sasakyan. So dyan humihinto yung sasakyan. Kasi dito hindi na makakapasok. Kasi hanggang dito na lang yung pwedeng maka-stay yung sasakyan dito. Ayan. Dito mga kabayan, end na to dito. So ito na yung pinakadulo ng Nuuk. So ayan, bukid na yan. So doon, hindi ka na makapunta doon yung sasakyan. Kahit tao mahirap pumunta dyan kasi nga mabato-bato siya. Tapos yung city dito mga kabayan, yung Nuuk City. Ayan. So yan yung Nuuk City dyan. So i-zoom natin ah. Ayan, yan yung Nuuk City. Ayan. So ito, malawak to dito mga kabayan. Mula dyan, ayan, mula dyan. Ito, dito lang nakatira yung mga tao sa gilid. Ayan. Yan, banda dyan sa unahan may mga bahay din dyan. Ayan pa. Ganyan yung style dito ng mga bahay. Sa gilid-gilid lang sila. Ayan, kasi yung bandang gitna nitong Greenland ay mabato siya. Ayan, kaya hindi siya pwedeng tirahan at bukid. So ito yung mga pinatatayuan ng mga bahay yan. Mga bato-bato din yan. Daming kuha oh. Dalawang plastic.
Wala, apat na piraso lang yan.
Master sa kwanto oh. Ilang piraso sa'yo, Brad? Ilan?
Apat.
Apat.
Pinaka, marami rin kami binitawan.
Si Charlie.
Ha?
Charlie. Oh, bye-bye. Thank you.
Sige, ingat, ingat kayo, Brad.
Thank you, thank you.
Oh, sige.
Ingat.
Thank you, Brad.